Nais pang palakasin ng pamahalaan ang pagtugon sa mga insidente ng sunog. Ito'y matapos sa mahigit tatlong libong insidente ng sunog na naitala sa loob lamang ng tatlong buwan. Si Catlea Antonio sa detalye.
Nakasinding sigarilyo, overloading na saksakan, sumingaw na L P G at nag-overheat na electric fan. Ito ang mga kadalasang sanhi ng kabi-kabilang sunog ngayon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nakapagtala na ng tatlong libong kaso ng sunog at pitumpu ang namatay mula noong Enero. fifty-six percent na mas mataas kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-three.
Electric fan, sigarilyo, faulty electrical wiring, these are the main causes. Dahil nga mainit eh. Mainit. Uh, twenty-four hours itong electric fan, no? So these are things that we would like to achieve right now, really. Ma-minimize ang sunog, and of course, itong modernization plan, talagang hindi lamang namin ma-attain, kundi talagang majority of which matapos namin within a period of one year.
Pinapatibay din ng D I L G ang regulasyon sa mga L G U. Mas padadalasin ang inspeksyon at palalawakin ang training ng mga bumbero. Plano rin ng D I L G na palakasin pa ang kakayahan sa pagtugon sa sunog sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga reforma at pag-upgrade ng kagamitan at pagtatayo ng bagong estasyon.
Uh, ang, ang, ang gagawin lang namin, uh, we have the funds for this, iniisa-isa namin yung mga mayor na mag-donate. Actually, it's not even donation, magpahiram lamang ng four hundred square na, na property sa amin. Magpahiram lang at tatayuan kagad natin ang fire station nito.
Catlea Antonio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.